Nakakuha ang G M A News ng mga litrato ng pagpunta di umano ni D I L G Undersecretary Rico Puno sa condominium unit ni dating D I L G Secretary Jesse Robredo isang araw matapos bumagsak ang sinakyang eroplano ng kalihim. Nagpunta rin di umano si Puno sa opisina ni Robredo sa Napolcom, pero wala naman daw kinuhang gamit o dokumento. May report si Sherrie Ann Torres.
August eighteen, Sabado ng hapon nang makumpirma lula ng bumagsak na Piper Seneca plane ang dating D I L G Secretary Jesse Robredo. Buong gabing hinanap si Robredo sa karagatan ng Masbate. Kinabukasan, habang patuloy ang paghahanap kay Robredo at sa dalawang piloto sa Masbate, naghigpit na ang seguridad sa mga opisina ng D I L G dito sa Maynila, pati na rin sa tinitirhang condominium unit. Nagbigay ang isang source ng G M A News ng mga litrato ni D I L G Undersecretary Rico Puno. Kuha raw ito noong August nineteen nang pumunta siya sa condominium building ni Robredo kasama ang Deputy Senior Police Assistant ni Robredo na si Senior Superintendent Oliver Tanseco, ilang pulis at staff ni Puno. Ayon sa gwardiya ng condo building, gusto raw pumasok sana ni Puno sa unit ni Robredo pero dahil walang tao, di ito pinayagan ng security. Kaya umalis daw agad ang undersecretary. Ayaw magsalita sa harap ng kamera ang gwardiya ng condo building. Ito naman ang kuha ni Undersecretary Puno na ibinigay rin sa G M A News ng source. Kuha naman daw ito noong umaga ring iyon na magpunta naman sina Puno sa Napolcom office ni Robredo. Pagdating ng grupo ni Puno, nakabantay ang dalawang tao ni Robredo. Kasama pa rin ni Puno si Tanseco, ilang pulis at staff ni Puno. Ayon kay Mario Mena, head security sa Napolcom, nagpunta nga sina Puno sa kanilang tanggapan noong August nineteen. Nag-usap daw muna sa telepono sina Puno at Napolcom Vice Chair Eduardo Escueta. Matapos nito, pumasok na ang mga kasama ni Puno sa opisina ni Robredo. Pero si Puno raw, nanatili sa may receiving area lang. Sabi ni Mena, wala raw kinuhang gamit o dokumento sa kwarto ni Robredo.
After po namin ma-inspect yung mga rooms, mga gamit, sinelyuhan ko na po. Habang sineselyuhan, kinukuha na naman po kami ng picture at saka video ni Major uh, Ruben Togonon for uh, documentation daw.
Sa videong ito, makikita na pinasok ng mga kasamahan ni Puno ang kwarto ni Robredo. Kinunan ito ng litrato para raw sa documentation. Ang vault sa loob ng kwarto ni Robredo, sinil at pinirmahan ang lahat ng mga gamit na sinelyuhan.
Wala pong nailabas na anumang klaseng papel maliban lang po sa tape na inano namin, scotch tape at saka lapis, ballpen, pentel pen.
eleven fifty na umaga, isinara na nila ang tanggapan ni Robredo at umalis na ang grupo ni Puno. Kinagabihan, bumalik daw si Puno kasama na si Justice Secretary Leila de Lima.
Kinagabihan po, bumalik po sila kasama po si Secretary Leila de Lima at saka si Colonel uh, Oliver Tanseco po. Ninspect lang po yung mga nakasilid na pinto.
Yun lang po.
Pero hindi na binuksan yung pinto mismo.
Wala na po dahil nakasealed na po.
Ilang beses tinawagan ng G M A News si Puno pero di ito sumasagot sa mga text at tawag. Wala rin ito sa opisina niya kanina sa D I L G. Sabi ng mga nakausap naming malapit kay Puno, wala raw talaga itong balak magpa-interview sa media. Wala pa raw balak magsalita si Puno sa ngayon. Sherrie Ann Torres, G M A News.